Good morning po sa inyong lahat at ngayon po ay pagkakabit kami ng kisame. So ang ginagamit po namin ay metal paring at ayan po ang ikikisame natin. Nagkakabit po kami ng metal paring. Sinisimulan po natin gawin. So ang gagamitin lang po natin metal paring at saka hardiflex. Ayan, kailangan din po natin ng drill at kailangan din po natin ng riveter. Siyempre yung bala ng rivet. So ayan po at sinisimulan na po natin. So, tatry ko, pitikin natin. Hindi gumana. So, pitik tayo. Isa pa. Oh. Ayun, gumana na. So, ayan, pipitik tayo uli. Hindi pa rin gumana. So, pipitik. Ang dami pitik ng ginawa ko ngayon. So, ayan po, hindi ko na pinakita po sa inyong. Ayan po ang aming mga na-accomplish na po. Sa mga pagkakataon pong yan, ayan po, ini nire-rivet na po natin yung mga metal paring. Ayan, syempre, i-drill natin. Kinakabit na po natin. Ang sukat po na ginawa namin dyan ay um, uh, two feet po ang mga spacing po ng ginamit natin. Kasi alam naman natin yung size po ng Hardiflex ay eight and four. So, ganun lang po ang ginawa naming ratio. two, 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 two. So, abangan niyo po ang magiging result po ng aming pag pagkakabit ng kisame. Kaya po pala namin ito naisipang kisamihan. Siyempre po, ang taas po namin dyan ay daanan ng pusa. So para po ma-avoid na ang pagdaan ng pusa sa amin, ayan po ay kikisamihan na po natin. So may pasukat-sukat pa ako nalalaman. Skwala. At sino yung nakikita ko sa dulo? Si Jet Jet yun ah. At saka si Gigi ah. O, sinisilip pala ako ni Jet Jet tsaka ni Gigi, siyempre. Guntingero, gugupitin na po natin. Pwede rin po kayong gumamit ng ah, cutting. Cutting disc. Ayan. So, kailangan din po natin maglagay tayo ng ganyan. Ang sukat dyan ay three para po hindi kakapal. At ang sukat niya sa isa ay one and a half. Skwala. Gugupitin po natin yung gilid.
Tapos itutupi po natin. Natatanggalin na rin po natin yan para hindi makapal. Disclaimer lang po, ito ay sa experience lang. Sa matagal na paglilibor. Pitik na naman natin. Pitik. Pitik. Aba. Ba't di nagbago? So ayan po sa isang side. Tan. Okay na po. Kakapitik lang. Okay na. So naglagay na tayo ng kisame. Nagpalit na rin po ako ng damit. Pero hindi ko lang, hindi po ako lang mag-isa nagtaas niyan, ha. Marami po kami nagtaas niyan. Apat. Kasi hindi naman po magagawa yan ng mag-isa lang. So ayan na po. Makakatulong ko. Shout out. At may mga tukod pa. Yung mga nagbibideo. So ayan na po. Sa dulo na lang ang kulang. And siyempre, inusog-usog din namin yung mga gamit po. Kaya pipitikin na natin. Alam niyo, hindi ko to talaga magawa eh. Napanood ko lang kasi yan. At ayan na po ang aming resulta na ginawa po for three days. Ayan po ang nagawa po namin.